Yo, what's up? Ako po si MR Yonon.
Alam mo ba na pagkatapos ng lamay, maraming paniniwala at pamahiin ang sinusunod dahil naniniwala ang mga tao na mabigat ang enerhiya ng lugar? At gaya ng ibang katatakutan at pamahiin, karamihan dito ay may halo ng folklore at psychological explanation. Kaya heto ang mas pinalawig na bersyon ng mga hindi mo dapat gawin pagkagaling sa lamay at bakit. Una, huwag dumiretso ng uwi. Isa ito sa pinakasikat na pamahiin. Sinasabing kapag umuwi ka ng diretso mula sa lamay, para mo raw inanyayahan ang malas o ligaw na espiritu na sumama sa'yo papunta sa bahay. Pero meron ding psychological layer ito. Pagkatapos ng isang emosyonal na okasyon tulad ng lamay, mas alerto ang utak sa mga maliliit na bagay, tunog, ilaw at pakiramdam. Kapag wala kang transition moment, mas tumatambay sa isip ang bigat ng lugar at maaari kang makaramdam ng parang may sumusunod kahit normal lang ito dahil overstimulated ang senses mo. Kaya ang pagstay muna sa tindahan, pagkain o pagdaan kahit saan ay nagiging paraan ng utak para mag-reset at magpakalma. Huwag isuot ulit agad ang damit na ginamit sa lamay. Sabi ng pamahiin, baka raw may sumamang negatibong enerhiya sa damit at kung iisuot mo ulit ito ng hindi nilalabhan, pwede kang makadamay ng bigat sa bahay. Sa totoong praktikal na pananaw, may sense ito. Ang lamay ay madalas maraming tao, sarado ang lugar, may usok ng kandila, pagkain, at kung anu-anong amoy. Natural lang na mas madaling dumikit ang germs, bakterya o amoy sa damit. Kaya ang simpleng tradisyon na huwag muna isuot ay parang primitive hygiene rule na nagpapakita ng instinct ng mga tao na umiwas sa sakit. Huwag mag-uwi ng pagkain mula sa lamay. Isa ito sa mga pamahiing pinakapinapahalagahan ng matatanda.
Ang pagkain daw sa lamay ay para sa kaluluwa, bisita at pamilya lang. At kapag inuwi mo ito, parang dinadala mo ang lungkot o malas ng patay sa sariling tahanan. Pero may underlying psychology rin dito. Kapag may namatay, ang atmosphere ay heavy. May tears, may grief. Ang pagkain doon ay hindi simpleng pagkain. Naka-attach ito sa emosyon. Kaya ang pag-uwi ng pagkain ay parang pagdadala ng bahagi ng bigat sa bahay at ang utak natin ay sensitibo sa mga ganitong simbolismo. Kaya pati modernong tao, kahit hindi naniniwala, minsan nag-aalangan pa rin dahil may emotional weight ang mga pagkain sa lamay. Huwag dumiretso sa kama pag-uwi. Sabi ng matatanda, malas daw humiga agad galing sa lamay. Kailangan mo raw maghugas ng kamay, maligo o kahit papaano maglinis para mabawasan ang bigat ng enerhiya. Scientifically speaking, may logic ito. Galing ka sa maraming tao, possible na may dumikit na bakterya, pawis o kung anumang hindi mo nakikita. Pag-uwi, pagod ka at minsan gusto mo na lang matulog. Pero mas safe kung maglinis muna. Kapag naglinis ka pagkatapos ng lamay, parang tinatanggal mo rin sa sarili mo ang emotional heaviness. Nakakatulong ito para hindi mo maipon sa loob ang kaba o lungkot ng lugar. Huwag pumunta agad sa isa pang lamay. Ito raw ang magsunod-sunod na sinasabing malas o mabigat para sa taong dumadalaw. From a mental emotional standpoint, may katwiran din. Ang lamay ay emotionally draining. Kahit hindi mo kamag-anak, yung atmosphere ng pagkawala at lungkot ay nakakaapekto sa isip. Pag sinundan mo agad ito ng isa pang lamay, mas prone ka sa emotional fatigue, stress, at kahit anxiety. Kaya nag-evolve ang pamahiin na parang rule para protektahan ang mental well-being.
Yo, what's up? Dito na po nagtatapos ang ating video. Kung gusto nyo pang makarinig ng mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga susunod na video. Bye-bye! Bye-bye!